Uh, embarrassed that uh, about how the way it sounded. Um, and if you didn't know the whole story, it's uh, parang madali para mag-judge.
Sabi ni Ivan sa'yo, bading ka daw. Bading ka daw kasi daw lagi daw kayo nagkikiss ni S.
Gay po ako, ganun. Pinagdidildilan niya, pinagduduldulan niya daw po kay Layen, ganyan, ganyan.
Ah, Joe, ito ba yung sinasabi niyan sa'yo na pinagduduldulan ni Ivan na bading ka raw?
Bakla si Joe. Kasi boyfriend si Ethel kanina. Di mo alam?
Boyfriend!
Masasabi mo bang kaibigan mo si Ivan?
Opo.
Paano ka nakakasigurado na ang kutob mo ay tama?
Parang yung may clue na po. Pero kuya, kahit nga po ganun, tama po kayo na naririnig ko lang po.
Bakit mababago ang tingin mo sa sinasabi mong kaibigan mo base sa sinasabi ng ibang tao na hindi rin naman sigurado kung seryoso o nagbibiro yung tao?